Naranasan mo ba sa isa sa mga laro mo kung saan sobrang lamang na lamang kayo at konting-konti na lang mananalo na kayo? Yung tipong kontrolado nyo ang takbo ng laro simula pa lang. Pero ang nangyari ay nagkaroon ng himala at uh, hindi inaasahang one wrong mistake mula sa inyong team kung saan napabaliktad yung laban. Panoorin nyo mabuti kung paano ko ginamit dito si Granger sa solo rank game sa Epic. Sigurado ako makaka-relate kayo sa video na to kaya dapat patapusin nyo ito hanggang dulo. At medyo nakakalungkot at masakit kasi nangyari ito sa araw ng Pasko. Kapag gamit ko si Granger, nagsisimula talaga ako sa red buff at uh, minamaximize ko yung passive niya. Ayan. Uh, dapat uh, paubusin mo yung magazine na yun, oh, gamit yung basic attack para yung red bullet na yan mas masakit. Tsaka ko gagamitin yung first skill. Kontrolado namin lahat, maging pagkuha ng objective, saka kapag invade rin ako. At uh, pagdating sa kills naman, okay rin. Uh, lamang na lamang rin kami pagdating sa items. Halos lahat kontrolado namin uh, sa early to mid game. At halos uh, matapos na nga rin namin yung laban kasi nakailang lord na rin. Pero, i-share ko muna yung emblem at items ko kay Granger dito sa game na to. Ang emblem na gamit ko kay Granger ay Assassin Emblem na may Rapture, Seasoned Hunter, and Quantum Charge. Pagdating naman sa build, ito yung build ko sa kanya sa game na to. Tough Boots, Hunter Strike, Brute Force Breastplate, Rose Gold Meteor, Malefic Roar, Immortality, at Bloodlust Axe. Pero pwede ka rin naman maglagay ng Endless Battle, okay rin yon. Gaya nga ng sinabi ko kanina sa intro, uh, solo rank game ito at nasa epic rank. At uh, sobrang kontrolado namin yung takbo ng laro. Umpisa, uh, mula umpisa, kalagitnaan at uh, halos pwedeng pwede na nga namin tapusin sana kung marunong maghintay yung Kakampink Hilda. Uh, nagkaroon kami dito ng uh, isang uh, pagkakamali lamang at nabaliktad yung takbo ng laban. Ayan. Uh, sobrang ganda ng pinapakita ko ditong laro at uh, monster kill na ako dito. At uh, si Angela hahabulin ko pa, pinagbabaril ko yung Angela, godlike na ako. At uh, dito, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung pagkakamali na ginawa ng kakampi kong Hilda dito. Bakit ko nga ba kino-content yung mga pagkakamali? So ganito lang yan. Doon kasi tayo mas higit na matututo sa mga kamalian natin. Kahit sa buhay natin, kahit sa totoong buhay, kapag nagkamali tayo, mas matututo tayo, di ba? Ito na, nakuha nga namin yung Lord at kinakailangan namin hintayin yan at tapusin yung laban. Pero tignan nyo sa minimap yung Hilda, ayun. Nakikipagbakbakan siya. Masyado siyang malalim, so kinakailangan namin siya tulungan. Romespo kami at uh, ganito ang nangyari. Dahil dun sa pagkakalalim ni Hilda, dapat hinintay namin yung Lord. Hindi niya inaasahan na napakarami dun. Napilitan tuloy kami. Uh, back upan siya at ito, naipit kami. Ubos na yung mga kakampi ko. Ako at si Cyclops na lang yung natitira at hinahabol rin nila ako. Hindi na rin ako makatakbo. Yung Cyclops medyo malayo pa siya. At uh, may Lord kami, pero Ah, hindi kasi hinintay nung Hilda. Ang lalim ni Hilda at hindi niya inaasahan na sorpresa, na sorpresa siya doon at bagsak na rin yung Cyclops. Ah, nabaliktad, sayang yung pinaghirapan namin. Araw pa naman ng Pasko tapos ganito ang laro sa Epic, 'di ba? Dapat hinintay yung Lord. Hindi inaasahan ni, uh, ni Hilda na nandun, napakarami doon. Wala siyang magawa, 'di ba? So sayang yung paghihirap namin doon, lamang na lamang kami uh, early to mid game at uh, halos pwede na nga namin tapusin yun dahil mayroon kaming Lord. Kaso nga lang ang nangyari, uh, malalim si Hilda. Hindi niya talaga inaasahan na nandun. So yun yung pagkakamali niya.